Ayan mga kaurag, nakuha na natin ang ating pakay. Ayan na oh. Oh, ayan, nakakarga na mga kaurag oh. Oh, nakakarga na sa ating likod. Ayan na. Ang ganda pa mga kaurag, panalo sa presyo. <laughs> Di tayo lugi dito. Talagang ganda pa nung rim. Talaga ano siya. Oo, talagang panalo panalo. Eh, gulong na lang ang hanapin natin, pero pag-iipunan natin yung gulong mga kaurag para makabili tayo ng, ng brand new gulong para dito kasi pang ano to eh, pa.
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Ayun, ayun, magandang umaga mga kaurag. Uh, ang aga-aga natin. <laughs> Meron lang tayong sasadyain at uh, may bibilin tayong rim sa tao natin kukunin na, kaya sa tao pala natin bibilin. <laughs> Kaya maaga tayo kasi ano, yung rim na kukunin natin ay ano, nasa Cochrane pa. Medyo malayo sa atin mga kaurag, kaya ano tayo,
Turn left onto Kings Heights Boulevard Southeast.
maaga tayo. Ayun, kaya maaga tayo kasi dire-diretso lang naman to mga kaurag itong ating biyahe. At sa, sa likod tayo dumaan, di tayo dito sa Deerwood para dito sa likod tayo tinuro na ating Google, siguro mas malapit dito. Kaya nasunod lang tayo sa ano ng ano ng ano dito, kung ilan lang ang takbo, eighty eighty lang kasi mahirap na pag tayo dayo dito sa Cochrane. Ayan o, ang ganda ng paligid mga kaurag. Talagang ano na, fall na fall na, falling in love. <laughs> Di ba? Ayan o, ang ganda ng ano, ang ganda ng paligid. Ano na, full na. Ayan, mga ano, tingnan niyo mga kaurag oh. Oh. Mga puno, wala na, dilaw na yung dahon. Talagang ano na siya, laglagan at saka yung mga damo, yan na, brown na. Naka, ano na siya. Malamig na kasi at uh, full na. Tapos ito, winter na. <laughs> Ay, puting-puti na naman ang ating paligid pagkatapos ito.
Dinadaanan natin to mga kaurag pag tayo nagmumotor at papunta ng Ukraine. Eh, yeah. Dito tayo dumadaan at napakalinis ng kalsada na to. At napakaganda rito dumaan. Hindi siya gaanong uh, masasakyan. Wala siya gaanong, hindi siya busy. Eh, kaso maraming pulis dito mga kaurag, kaya kailangan kung eighty eighty lang ang takbo mo kasi uh, matitikitan ka dito. <laughs> Eh tayo nag eighty lang kasi eighty lang ang takbo. Ayan o, eighty lang. Tayo pag may nasalubong ay binababa natin ang ating camera at baka minsan i-police. <laughs> Eh, tulad nun. Ayan. <laughs> Kasi baka tayo maano ng distract driver driving. Pero sa minsan kalimitan pag mahabang biyahe, nakakabit tong ano ko, uh, GoPro ko sa dashboard. Ang problema eh, di ko makita yung ano, tinanggal ko pala yung kabitan ng GoPro dito. Ay, eh, di natin mapix si GoPro sa dashboard natin. Dire-diretso lang tayo. Eh mga kaurag, kung nakikita nyo, oh, ang baba pa ng ulap oh. <laughs> Di ba? Ang baba pa ng ulap. Bali, di naman ulap yan, eh. Fog yan, eh, fog. Oo, ulap na rin din, oh. Ang baba pa, oh. Oh, ang ganda. Oh. Nandiyan pa. Eh, talagang ano pa siya. Ma, ano pa, maagang maaga pa talaga <laughs> yung biyahe ko. Ayan nyo, oh. Ay, kay gandang pagmasdan, paligid ng Canada. Ayan. Maiba nga pala tayo. No, may napanood ako sa F B, yeah, na pinagsasabing ang, ang, ang mas maganda pa raw manirahan at magtrabaho sa Singapore kaysa sa Canada. Kasi nga yung Canada raw ay ano lang, ah, pinaganda lang ng Pilipinas, parang Pilipinas lang. Ah, parang ganun, parang ganun.
Uh, tapos eh, marami pa siyang sinasabi. Babae po yung nag, ano, siguro hindi pa siya nakakarating sa Canada. Hindi pa siya nakakapunta rito sa Canada. Oo, aminin natin, maganda rin ang Singapore. Oo, napakaganda rin sa Singapore mga kaurag. Pero yung, yung pamumuhay dito at uh, pamumuhay sa Singapore, siguro mas maganda talaga sa Canada. Kasi, di ba, meron tayong mga benefits dito. Oh, di ba? Lalo na sa mga kababaihan, pag nanganak ka, libre ka na, libre ka na sa panganganak mo, may, may sahod ka pa isang taon, ah, kaurag. Tapos, suportado pa yung anak mo hanggang mag eighteen years old. May support pa ng, ng government yun hanggang mag eighteen siya. Di ba? Saan ka ba nakakita ng ganun? Oh. Pwede ka magpahinga hanggang isang taon na meron kang suporta galing gobyerno, may suporta pa yung anak mo. Oh. Di ba? Kaya hindi pwede mo sabihin na pinalinis, pinaganda lang, pina, uh, ano lang ng Pilipinas, parang ano lang, mas malinis. Parang ganun yung ibig sabihin na pinaka, parang pag, pag akin nakita yung video na yun, kasi hindi ko masyadong mabigkas ng Tagalog. <laughs> Uh, parang ayaw niya, ay, siguro ayaw niya dito sa Canada, kaya ganun ang sinasabi niya. Pero uh, ano ko lang, kung yun ang iyong komento ay yung iyong palagay, eh nasa kanya yung mga kaurag. Hindi natin pwedeng ano yun. Pero sasabihin ko, mas maganda dito sa Canada talaga, lalo na yung mga may pamilya na. Ay nako, pag dito ka sa Canada mga kaurag, suportado na pamilya mo. Uh, huwag ka lang tatamad-tamad, talagang wala, kahit saan ka naman, di ba? Pag talagang tatamad-tamad ka, ay walang mangyayari sa'yo. Kaya ganun din dito sa Canada, kahit saan kang bansa, kahit saan saan lugar, pag tatamad-tamad ka, eh hindi ka nangangarap para sa sarili mo. Wala, eh hindi mo makikita yung lugar na to, na maganda na to, di ba? Oh. Sige, tatamad-tamad ka, ayaw mong pumunta sa Canada. Oh. Paano mo makikita yung lugar na to? Sa kalendaryo mo na lang makikita to. <laughs> Ayan mga kaurag, nakuha na natin yung ating pakay. Ayan na oh. Oh, ayan, nakakarga na mga kaurag oh. Oh, nakakarga na sa ating likod. Ayan na. Ang ganda pa mga kaurag, panalo sa presyo. <laughs> Di tayo lugi dito. Talagang ganda pa nung rim. Talaga ano siya. Oo, talagang panalo panalo. Eh, gulong na lang ang hahanapin natin, pero pag-iipunan natin yung gulong mga kaurag para makabili tayo ng, ng brand new gulong para dito kasi pang ano to eh, pa, pang summer to eh. Para lalong, uh, para gumanda lalo siya. Uh, mag low, low profile tayo mga kaulag, mga kaulag. <laughs> Nabulol ako mga kaurag dahil sa ganda nung aking nakuhang rim. Ah, uh, nabulol ako. <laughs> Uh, panalo dito mga kaurag. Ito katabi ko yung isa. <laughs> Yeah. Eh, di kasya dun sa ano ko eh, sa likod ko eh. Malaki kasi. Tapos wala tayong dalang wala tayong dalang ano, wala tayong dalang pansapin para ipatong yung yung rim pag para papatong-patungin natin. Kaya eh, ayaw rin naman nung may-ari na na binila natin na pagpatong-patungin kasi magagasgas. Wala siyang kagasgas-gasgas mga kaurag. At may mer meron lang siya, mali maliit lang, pero wala, hindi mo mapapansin yung kasi naka-chrome siya. Uh, uh, panalong panalo tayo dito. Eh, yun na lang, pag-iipunan natin yung gulong para sa pagdating ng summer, eh pambili tayo. Kasi matagal pa naman eh, six month tong winter na to. Makakaipon pa tayo. Bagong gulong ang ating ikakabit dito mga kaurag. Uh, kasi magiging twenty inches na ang ating rim pag summer. Pag winter naman seventeen inches lang. Uh, kailangan makapal kasi yung gulong pag winter eh. At uh, magandang gulong ng pag winter kasi mahirap yung ano, yung yung mabalahaw kasi snow. Maganda maganda itong gulong na to naisip namin ni aking kaibigang Ernie kasi uh, sabi niya, papormahin mo na lang yung ano mo, yung, yung sasakyan mo. Oo nga naman, di ba? Kaysa papalit-palit tayo ng sasakyan. Eh, kinagaganda lang naman ng sasakyan eh pagka maporma, maganda ang gulong at maayos yung sasakyan at maayos pa yung makina, takbo pa yan, di ba? Uh, para tayo eh maka ipon ng maganda-ganda at kasi may balak tayong kunin ng ating anak, ating mga anak pa nasa Pilipinas. Wala tayong gastos ng gastos. Ito lang, nakita lang natin tong rim na to, maganda lang talaga siya.
In six hundred meters, turn right onto Linden Trail, Township Road two seventy.
Kaya pag-iisip, pag-iipunan lang natin yung gulong. Oo, diba?
Kaya liliko daw ako mga kaurag. Uh, oras ay alas otso beinte na ng umaga. Ang aga-aga ko. Uh, bagong gising pa lang yung yung kinuha natin.
Turn right onto Weedon Trail, Township Road two seventy.
Kinuha natin ng rim. Uh, uh, pag hindi naman tayo, pag puti ang kausap natin, ano tayo mga kaurag, okay tayo kasi hindi tayo lulukuhin ng mga yan. Mahirap pag ano, pag yung bang ibang lahi din ang kausap mo, uh, uh, bibibilhan, uh, hindi sa'yo sasabihin yung mga ano, yung mga diferensya, uh, sabihin sa'yo maganda.
Continue on Weedon Trail for four kilometers.
Uh, eh. Kaya ano tayo, naka-jackpot din tayo dito kasi mamahalin yung rim, imported yung rim. Talagang ano, tingnan, tingnan natin, tiningnan natin sa marketplace yung presyo nito at sa ibang bilihan. Yung ano mga kaurag, yung brand new niya, ala, three hundred or to four hundred isa pa lang yun, isang piraso pa lang. Kaya naka-jackpot tayo dito. three hundred lang siya, apat na piraso na. Kaya, diba? Ang ano lang natin, maghahanap lang tayo ng ng reserba pag summer. Uh, pero hindi na ganito kalaki. Yung bang mga donut na lang na uh, malaki rin na twenty inches din. Di ba? O, oh, yan mga kaurag, eh, ah, ang ganda-ganda ng panahon. Iba naman tayo, yan, oh. Di ba? Talagang napakaaga pa natin kasi ya, yung pag eh, nasa baba pa, paging-pagi pa. At napakaganda talaga dito sa Canada. Napakaganda. Ayan, oh, ang haba pa ng ating lalakbay mga kaurag. Ah, thirty-three minutes pa tayo magda-drive pa uwi. Oo, di ba? Eh, si Aring Araw, katapat na natin. Kanina nasa likod natin yan. Good morning, good morning, good morning. Ah, magandang umaga. Ah, ito pala mga kaurag, itong ating pagbili ng rim na ito ay sinabi rin natin to kay mahal na Uragon kasi, di ba, gusto niya kasing magtipid. Eh, sinabi natin kagabi, uh, okay naman sa kanya basta wag lang, basta kakasya lang daw, sabi niya. Baka naman hindi naman magkasya, eh, ano. Pag hindi yan umobra sa atin sasakyan mga kaurag, mabebenta natin yan na mas maganda pang presyo. Yung may nagbenta lang kasi nito, eh, ano, talagang gusto niya na lang tanggalin sa garage niya kasi pampasikip. Ang ganda rin ng sasakyan niya, naka-Audi siya na twenty inches din ang rim. Big time, big time mga kaurag, may nagbenta nito. Kaya hindi siya nagano, naghangad na ibenta ng malaki.
Gusto niya lang mapaluwag yung kanyang garage, bininta niya lang para, diba, nagamit niya na rin naman. Eh, bininta niya na rin ng parang pamigay na rin.
In six hundred meters, continue onto Dripping Springs Road, Alberta five sixty-seven B.
<laughs> Hindi na tinatawaran, tinatawaran natin. Eh, eh, yun na raw ang talagang price niya eh. Huwag na natin tawaran. Oo, dire-diretso pala to. Bakit ako pinaliko nitong kanina? Pinaliko ba ako doon sa napakalayo? Diba? Dire-diretso lang pala, pwede naman. Pinaliko ba ako kanina? Doon ako pinadaan. Di lalong lumayo ako. Dapat pala kanina eh, ano. Diba? O yan oh. Pinaliko niya pa ako dito eh.
Continue for thirty-three kilometers.
Kaya lumayo tayo kanina. Saka kahit saan talaga mga kaurag may ginagawang kalsada ngayon dito. Kasi ano, malapit na mag-winter, eh, pinapatungan ng ano yan mga kaurag ng espalto yung ano, kalsada. Kaya mga kaurag, salamat sa pagsama. Eh, ako'y magdadrive na ng ayos dito sa ano, kasi dire-diretso na to. Doon na lang ulit sa bahay mga kaurag.
Ay mga kaurag, nakauwi na tayo. Uh, dito na tayo sa bahay. At uh, <sighs> malamig. <laughs> Yan mga kaurag, yung nabili kong rim. Yan. Okay ba? Yan, the best yan mga kaurag. Ang ganda oh. Yan, kakabit natin yan dito sa ating si Uragon na kompas. Yan. Malaki yan mga kaurag. Ito seventeen lang ito eh. Kakabitan natin ito ng twenty inches. Maglo-low profile tayo. Yun oh. Diba? Apat na piraso mga kaurag oh. Yan mga kaurag. Salamat sa pagsama at sa uh, aking munting vlog. Uh, hanggang sa susunod, ito yung lingkod, Uragon. Diyos mabalos po. Salamat.